Do you like it?
Thank you, Thank you.
Hello mga kitsay. So ayan, day off ko nga ngayon and uh, nakalabas na ako sa bahay ni Amo. Maghanap ako ng ano, regalo ko sa alaga ko dahil noon nagsabi ako na bibili ako ng skirt. May pinapili ako sa kanya kaso nga lang hindi kasi dumating sa online ko in order. Ngayon nung dumating sila galing ng uh, Japan, sabi niya, saan yung regalo mo sa akin? Sabi ko, ay oo. Pero naghanap talaga ako, wala akong mahanap. So ngayon, siningil niya ako sa regalo ko sa kanya. So, ay maghanap tayo dito. Kanina pa ako ikot ng ikot, wala akong mahanap ng skirt ng bata. So, tuloy pa rin natin. Ikot ko lang dito, tapos maghanap ako ng, uh, yun, skirt daw ang gusto niya. Ay, hello po. So, iniikot ko na ito lahat talaga. Wala, walang ano ng bata dito. So, dito tayo mga kitsay. Kanina pa ako ikot ng ikot. Maghanap talaga ako ng skirt ng alaga ko kasi yun yung hiling niya. Skirt daw. So, dito tayo. Pero kung wala dito, try natin doon sa ibang ano. Dito, dito yung bilihan ng mga, mga murang uh, maleta, mga ganito. Dito kasi ako sa Ali-Ali, walang mga damit ng bata talaga. As in, inisa-isa ko na. Pero try natin. May, uy, ka, ka parehas ng bag ko, oh. Pero hindi dito, tingnan tayo. Puro chocolates na yung mga to. Ayun mga ka-size, na-stress na yung bangs ko. Wala pa ako <laughs> nahanap na regalo ko sa alaga ko mga ka-size. Pero try ulit natin umikot sa iba. Hello po. Ay, thank you po. Ikot ulit tayo dito mga ka-size. Tingnan natin. Yung bangs ko talaga na-stress. <laughs> Tingin tayo dito. Dito tayo mga good size, nag-sale ang Giordano. So try natin kung meron dito. Giordano. Tingin tayo dito. Ito lang yung pambata. Walang skirt. Walang skirt. Wala. Ayan, wala eh. Puro ano. Wala. Wala mga good size. Walay, walay, walay. Mga good size, dahil wala akong nakita doon sa Central kanina. Nag-ikot na talaga ako. Wala akong nakitang skirt. So ngayon dito ako sa, ito oh, Uni, ito, Uniqlo. Basta yun na yun. Tara, pasok tayo. Nandito tayo mga size. Tingin ako kung meron ditong pambata. So dito tayo. Hanapin ko. Tingin tayo doon. Meron ba doon? Saan yung pambata? Tingin tayo. Skirt daw, skirt. Pambata. Okay na ba ito? Kay Charlotte. Parang malaki yata. Parang pang akin na to. Ay, ay maliit. Ito na siguro. One, two. Ito oh. Pero ito. Ayun. Ito na. Tingin tayo dito.
Eh, nakapili na nga ako ng skirt and dito tayo. Ay, ito na lang kasi mahilig kasi siya sa Elsa. Ayun yung mga iba. Ito na nga yung pinili kong dalawa. Blue, blue. <laughs> And bili din ako kay Dengdeng. Ito na lang kay Dengdeng. Hindi na damit kasi saka na sa birthday niya. Malapit na din.
Ah. Hello. Hello.
Thank you, Jose.
This is for uh, Teng Deng, this one. This is Teng Deng. You give to Teng Deng.
You. Let's sharing. Wow!
Do you like it?
Yes, I like it.
You try first. You try.
You can like see.
Do you like it?
I like it. But you say you buy pink.
I like this and this.
Why is it blue?
This blue, right? You say before it's blue.
No, I say before it's pink.
Pink? Are you sure? No, no pink there. I, I think I have pink.
Oh.
But I think you say blue. That's why I buy blue. But this, okay, right?
Yes, it's okay.
Okay, you try. It's good?
Yes.
What do you say?
Good. Thank you, Jose. Thank you, Jose.
Mm. Mm.
See my Elsa clothes?
Mm. Yay.
It's they get to me.
Wow. This is good. You, do you like this?
Yes. I like blue and blue.
Wow.
I love.
<laughs>
But Dede, can you open for us now?
Uh, wait, you changed already your clothes. This is for Teng Teng.
Uh,
Yeah, you, you sharing, okay? And then we open later this one, okay?
no. No, no, no. Uh, open this.
This is for night. The light, no?
We can also play in Nord.